Good morning! Magkukwentuhan ulit tayo um, bago ako pumasok sa trabaho. Maaga ako ngayon, yes. Eight hours ako magtatrabaho ngayon. Yes. Ang ating pag-uusapan ngayon ay uh, ano, desisyon. Yes. Desisyon ay kinakailangan talaga sa buhay. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Mahalaga ang bawat magiging mga desisyon natin sa buhay. May kinalaman yung mga desisyon natin sa buhay sa pagdating ng panahon at sa hinaharap or sa sitwasyong kinakaharap sa ngayon, okay? Uh, ito ang masasabi ko sa inyo. Ito ang mai-advise ko sa inyo doon sa mga uh, nagsisimula pa lang sa mga buhay nila, okay? Ito ha, sabi ko sa inyo, unahin nyo muna yung mga sarili nyo na tulungan. Unahin nyo muna yung mga sarili nyo na uh, buuin. Kung ano man yung kailangan nyo sa buhay, yun muna ang ibigay nyo sa sarili nyo, okay? Sabi ko nga, kung ikaw ay galing sa mahirap na sitwasyon, okay? It is not a good idea na ikaw ay tumalon uli sa panibagong mahirap na sitwasyon, okay? Kagaya ng ang pag-aasawa, okay? Number one. Like I said, kung ang history mo, kung ang background mo is mahirap ka. Let's say, galing ka sa uh, watak-watak na pamilya, uh, wala kang mga magulang na masasandalan, kinailangan kang ibigay ng mga magulang mo sa ibang pamilya, at ikaw ay nanggaling sa pamilyang, yun nga, pinaglagyan ng magulang mo dahil nga hindi ka makapag-aral, hindi ka kayang pag-aralin. So, dahil doon sa sitwasyon na yun, sa desisyon ng magulang mo na yun na ginawa niya, na doon ka muna dahil nga para makapag-aral ka. Ganito ang gagawin mo sa sarili mo, okay? Mag-aral ka, magtapos ka ng pag-aaral. Huwag kang uh, papasok sa, halimbawa, pag-graduate mo or nag-aaral ka pa lang ng high school, nakakilala ka ng lalaking uh, parang yung nahulog ang loob mo, na in love ka agad. Huwag ka munang pumasok sa ganyang sitwasyon, okay? Kasi nag-aaral ka pa or bago ka pa lang nagsisimula na makapagtrabaho, okay? Hindi pa nabubuo yung kaperahan mo, yung financial mo, hindi pa nabubuo yung sarili mo, okay? Sabi ko nga, sarili muna ang tutulungan. Sarili mo muna ang bubuuin mo. Sarili mo muna ang paglalaanan mo ng lahat ng mga kailangan mo sa buhay. Kung may mga pangarap ka, yung sarili mo muna ang tutuparin mo yung mga pangarap na yun para sa sarili mo, okay? Uh, sabi ko nga, alamin mo sa sarili mo kung ano yung gusto mo sa buhay. Alamin mo sa sarili mo kung ano yung mga pangarap mo, kung ano yung mga gusto mo, kung ano yung mga ayaw mo. Yun muna ang sundin mo para sa sarili mo. Alamin mo na yung pinakang priority mo. Ano ba yung pinakang priority mo? Yun ang uunahin mo, okay? At ano ba yung pinaka-importante, pinaka kinakailangan, pinaka-necessity, okay? Yun ang pinakang pangunahing pangangailangan mo. Yun ang Susundin mo. Yun ang susundan mo sa sarili mo. So, huwag kang papasok. Ganito ha. Bago ka pa lang, eh, okay, nakatapos ka na ng pag-aaral mula sa hirap na, you know, pangangatulong, pang, paninirahan sa kamag-anak mo, you know, ikaw yung tagalaba, tagaluto, taga-alaga ng mga anak. Imagine mo yun, use that. Gamitin mo yung uh, kasangkapan para maiangat yung buhay mo sa, uh, sa sitwasyon na ayaw mo. Imagine mo, isipin mo yun, uh, nag-aaral ka, uh, nag-working student ka dahil nga ikaw ay uh, naging katulong dun sa bahay ng iyong mga kamag-anak. Naging katulong ka, naging uh, tagalaba ka, naging taga-alaga ka ng mga bata. Imagine, naging nanay ka ng wala pa sa hustong edad. Imagine, napaka magandang training na yan kung tutuusin. Use that as your big training. Uh, malaking training mo yan kasi, ayan, ang bata mong naging ina, alam mo na na, oh, gusto ko pa rin pang pasukin yung ganitong buhay na magkaroon ako ng sarili kong mga anak. Ha, parang ayoko na kasi doon mo malalaman eh. Kaya nga sabi ko magmasid. Kung gusto mo ba yung ganong sitwasyon. Gusto mo bang magkaroon ng maraming mga anak? Gusto mo bang magkaroon ng, uh, yun nga, ng ganong buhay? Kasi pag nag-asawa ka, pag pumasok ka sa buhay pag-aasawa, ganyan uli ang papasukin mo. So sabi ko nga, huwag ka munang mag-aasawa nang hindi mo pa nabubuo ang sarili mo. Yung ka, kagagraduate mo lang ng high school, tapos ang ginawa mo, pumasok ka uli sa panibagong hirap, you know, dahil yun talaga mangyayari. Papasukin mo talagang panibagong hirap ng buhay kapag ganun ang ginawa mo. Lalo na kapag hindi ka nag, uh, gumawa ng background check sa iyong mapapangasawa or sa iyong boyfriend or future live-in partner, whatever, sasamahan mo. Sabi ko nga, gagawa ka muna ng background check. Hindi ma-, hindi man yung ikaw yung kukuha ng background check sa kanyang background. Ikaw mismo ang gagawa ng background check. Mag-iimbestiga ka, okay, para sa kanya. Ikaw na yung magmamasid ka, mag-observe ka. Sabi ko nga, kikilalanin mo yung lalaking yun. Kung ito ba ay number one, may trabaho. Kung ito ba ay, uh, may stable job. Kung ito ba ay marunong sa pera. Lahat ng yun, aalamin mo yun. Kung ano ba yung pamilya niya. Kung pagdating ba sa bahay, uh, ano ba siya, mama's boy ba siya or ano, ganyan-ganyan. Okay na maging mama's boy pero kailangan is alam mo pa rin na pag may pamilya ka na, pamilya mo, di ba? Kung, ah, yung mga kapatid ba niya, ganto ganyan. Kung bahay ba nila, may maayos ba silang bahay. Ah, kung yung mga magulang niya ba ay, ah, meron ding, ah, sariling kinabubuhay, you know, ah, nasusustentuhan ng mga pangangailangan nila or nakaasa din sa mga anak. I-, titingnan mo lahat yun. Kasi halimbawa, kapag nalaman mo na halimbawa yung, okay, dahil nga nagmasid ka, nalaman mo na yung magiging future man mo ay Ah, yung mga magulang niya ay wala ding pinagkukunan ng pera, wala, hindi rin naihanda yung mga buhay nila. Hindi sila naging, hindi sila financially stable or hindi sila, wala silang retirement, wala silang ano. Basta mahirap lang din ang buhay, okay? So, ikaw, mahirap din yung pinanggalingan mo, ganun din yung magulang mo, ganyan din. Mahirap lang din ang buhay, wala din silang source of, uh, income, nakaasa lang din sa mga anak. Ganun din yung mapapangasawa mo, nakaasa lang din sa mga anak. So, magkukumbine yan. So, ang gagawin mo, mangyayari mo, papasok ka sa panibagong problema, double the problem, okay? You see what I mean? Magkukumbine yung mga problema ninyo. Kaya, it's not a good idea. Tapos ikaw, na binubuo pa rin lamang ang sarili mo, hindi ka talaga makaka-move up, hindi ka talaga makakaahon, okay? Dahil yung pinasok mo is another level ng paghihirap, okay? So, hindi, hindi dapat ganun gagawin mo. Kaya nga sabi ko, matuto kang mag-imbestiga ng, ah, or mag-observe sa buhay na pipiliin mo. Kaya nga sabi ko, life is a choice, okay? Kung ano yung napili mong buhay, yun ang magiging buhay mo. So, pumili ng tama. Piliin ng tama ang magiging buhay mo. Mag, ah, laan ka para sa sarili mo ng mga tanong, okay? Tanungin mo yung sarili mo, anong buhay ang gusto ko? Okay? Anong gusto kong buhay na maging pagdating ng panahon? Picture that to your mind. Picture that to yourself, okay? Kung ano yung buhay na gusto mo. Okay? Gusto mo ba ng buhay na payapa, walang problema, walang, ah, maraming stress? So, pipiliin mo yan sa sarili mo. Aalamin mo yan sa sarili mo, okay? Kaya nga sabi ko, kilalaning mabuti ang sarili. Kilalanin din ang lalaking pipiliin mo, okay, sa pagdating ng panahon. Observe, huwag ka munang pumasok sa isang relasyon na alam mong hindi mo pa kaya. Make sure kaya mo yung buhay mo, okay? Kaya mong dalhin yung sarili mo no matter what kung ikaw ay iwan ng isang lalaki. Sabi ko nga, ang sarili mo muna ang tutulungan mo. Ang sarili mo ang bubuuin mo. Para kung sakali, may backup ka, okay? Kung halimbawang hindi magkaigi ang relasyon ninyo nung lalaking makita mo, nung lalaking piliin mo, at nakita mo, ang pangit din ng sitwasyon niya, ang pangit din ng buhay niya. Pag itinira ka na niya dun sa bahay niya, anong klaseng buhay ang binibigay niya sa'yo? Tatanungin mo yun, titingnan mo yan. Nai-provide ba ang lahat? Okay? Titingnan mo yung sitwasyon mo, okay? Kung maayos ba ang bahay mo, meron ka bang maayos na masisilungan, maayos sa tirahan, ligtas, ah, meron ka bang sariling banyo, meron ka bang, ah, you know, ah, nabibili mo ba at nabibigay mo ba lahat ng mga kailangan mo sa sarili mo? Nabibili mo ba lahat ng mga kailangan mo without struggling, okay? Or, ah, sa pang-araw-araw na pamumuhay, yun bang banyo mo is, ah, Malaking ano yun ha, safe comfort mo sa sarili mo. Meron ka pang tinatawag na comfort zone, okay? So, yung banyo mo ba, meron ka bang peace of mind na pag halimbawa gusto mong mag-rest sa banyo, maligo ka, you know, mamahinga, nararamdaman mo ba yun sa sarili mo? Pag wala, wala kang peace of mind, okay? Kaya nga sabi ko sa iyo, kilalaning maigi, okay? Tapos, uh, ano pa, sa bahay mo ba, wal-, mayroon ka din bang peace? Nararamdaman mo din ba yung peace? Kung hindi mo yung maramdaman, ikaw yung gagawa ng peace of mind para sa sarili mo, okay? Dahil ang peace of mind, sabi ko nga, yan ay isang bagay na pinagdidesisyonan na mula sa sarili, okay? Kaya hindi dapat binabaliwala. At yung mga sign sa mga buhay mo, kailangan ay pagta-, paglalaanan mo rin yan ng pansin, okay? Huwag mong babaliwalain yung mga sign, okay, na dumarating sa'yo. Okay, sabi ko nga, number one, kailangan yung buhay na pinili mo ay magbibigay ng peace of mind sa'yo. Pag walang peace of mind, piliin mo kung saan ka magkakaroon ng peace of mind, okay? Yes. Tapos, ano pa? Piliin mo yung, ah, sabi ko nga, kapag ikaw ay nahihirapan sa buhay or kung galing ka na sa hirap, it's not a good idea na tumalon ka uli sa panibagong hirap. Okay, let's say yung background mo, go back to your background first, okay? Look at your background. Yung background mo ba, sabi ko nga, maayos ang pamumuhay. Hindi man mayaman pero maayos ang pamumuhay. You know, buo ang pamilya, kahit hindi man buo ang pamilya pero may maayos na bahay, masisilungan. Go back to that. Ayusin mo muna yun, okay? Ayusin mo muna bago ka tumalon sa panibagong problema, okay? Ka-, dahil kapag ang pinasok mo ay, yun nga, kagaya ng sinabi ko kanina, magulo, sabi ko sa'yo, mag-a-add yan, magmum-, magmumultiply. So, gagawa ka lang ng mga more problems sa buhay. So, iwasan, okay? Iwasan. Alam mo dapat sa sarili mo kung ano yung mga iiwasan mo. Sabi ko nga, alamin mo sa sarili mo kung ano yung mga bagay na gusto mo, ayaw mo. And then, uh, yung mga ayaw mo, syempre, yan yung mga iiwasan mo. Okay? Ah, maging matalinong sa magiging desisyon natin sa buhay, okay? Maging matalinong because knowledge is power. Yan. Yan ang pinakang magandang, uh, yan ang magiging sandata natin sa buhay, okay? Kung wala man tayong mga magulang sa tabi natin, sa sarili natin, tayo sa sarili natin ang magiging magulang, okay? Tayo yung magiging, uh, uh, responsible para sa mga sarili nating desisyon sa buhay. And don't look at the this way na, oh, dahil wala akong magulang, wala akong masasandalan. Kapag adult ka na, ikaw na mismo ang magiging magulang sa sarili mo. Ikaw ang mag, ah, po-provide noon sa sarili mo dahil darating din ang panahon na hindi habang panahon, nandyan pa rin yung mga magulang natin, okay? Kaya ikaw yung magiging magulang para sa sarili mo, okay? Yes. At kung halimbawa man ay nadiskubre mo sa sarili mo na meron kang maling mga nagawa, maling desisyon na nagawa sa buhay mo, Unti-unti mo yang itama, okay? Unti-unti mo yang, ah, balikan. Unti-unti mo yang, ah, how do you call that? Solusyonan. One at a time, you know. Ang problema ay nasusolusyonan. So, solusyonan mo yan. Isa-isa mong solusyonan, isa-isa mong sagutin. And then, isa-isa mo, kung kaya, kailangan mag-eliminate ka or tanggalin mo yung mga problema mo. Pwede mong tanggalin yan. Tanggalin mo, okay? By means, tatanggalin is, ah, merong mga tao na kailangan tanggalin natin sa buhay natin na nagko-cause sa atin ng pahirap. Meron naman na, or let's say, kung mga utang, di syempre, babayaran mo yan. Dun ma-, dun mo matatanggal yan. I don't say, ah, hindi ko sinasabi na takbuhan mo yung utang mo. Okay, babayaran mo yan, syempre. And then, ah, ano pa? And, think about this way too, hindi ka pwedeng mawala ng trabaho kapag meron kang ganong pinagdaraanan sa buhay. Lalo kang magpupursige, lalo kang lalaban, lalo mong, ah, i-challenge yung sarili mo na makaalis sa ganong sitwasyon, okay? Hindi ka pwedeng sumuko dahil pag sumuko ka, ikaw ang talo, okay? Think about this way na mas maraming ibang tao dyan na may mas malaking problema kaysa sa'yo, okay? So, yung problema mo, hindi pa yan ganyan kalaki, okay? Na, gay-, maliit pa lang yan, hindi pa yan, makaya pa yung solusyonan. Okay? So, um, yeah, yun lang gusto kong maipayo sa inyo. Maging matalino sa bawat desisyon sa buhay. Okay, papasok na ako dahil ang init, one hundred degree yata dito. Bye! Talk to you later. Bye!
At kung ikaw naman ay nasa sitwasyon na may asawa ka na, okay, nandun ka na sa sitwasyon na yun, okay, pinasok mo na yan. Tapos bata ka pa rin naman, hindi pa rin naman huli ang lahat na itama mo yung mga pagkakamali mo sa buhay, na gawin mo yung kung ano yung nararapat, na, ah, punuan mo pa rin kung ano yung mga kailangan mo sa buhay, okay? Kung ano yung nawawalang mga bagay para sa'yo or mga dapat na para sa'yo, ibigay mo pa rin yung sarili mo. Kung ikaw ay nag-asawa na nga at yung kawalan mo sa buhay, yung nawawala pa rin para sa'yo, example, kagaya ng pera, number one yan, then yun pa rin ang hahanapin mo. Yun pa rin ang ibibigay mo sa sarili mo, okay? Kahit na nag-asawa ka na tapos wala ka pang maaasahan dun sa napangasawa mo, magtrabaho ka pa rin, magsumikap ka pa rin, maglaan ka pa rin ng para sa'yo, okay? Dahil it's a, uh, survival pa rin yun, okay? Na ikaw ay dapat maging marunong sa buhay, okay? Um, magtatrabaho pa rin, mag-iipon, paghahandaan pa rin ang buhay. And kung hindi talaga kaya, uh, ang pamumuhay, huwag magdadagdag ng mga bagay na hindi mo kakayanin, okay? Na hindi mo ma-afford. Huwag kang magdadagdag nun. Kasi sabi ko sa iyo, ikaw din ang gagawa ng ikagugulo ng sitwasyon ng buhay mo, okay? Sandali lang, titingnan ko muna yung schedule ko bago ako.
So, yun. Um, lalo na't mga bata pa tayo kasi sabi ko nga sa inyo, yung mga desisyon na ginagawa nyo sa ngayon, hanggang pagdating ng panahon, yan pa rin yung kaharapin nyo eh. Yan pa rin yung magiging desisyon na nyo sa pagdating ng panahon. Yan pa rin yung kaharapin nyo sa buhay. Kung ano yung kailangan nyo noon, nung kabataan nyo, pera, yan pa rin ang magiging problema nyo sa pagdating ng panahon. Pera pa rin ang magiging problema nyo, okay? At kung may mga, uh, mga problema kayo na dumating sa buhay nyo na hindi nyo nalampasan, sabi ko nga sa inyo, pagbabayaran nyo pa rin yan. Hindi nyo nalampasan yung mga pagsubok na binigay sa inyo, yan pa rin yung kaharapin nyo sa pagdating ng panahon. So, kailangan, sabi ko nga sa inyo, uh, maging matalino sa ating mga ginagawa sa buhay, sa ating mga gagawin sa buhay. Kung meron kayong pinagdaraanan na mga anxieties, depression, kung ano man yung karamdaman ninyo, okay. Dapat nga ay gamitin nyo yung kalakasan sa sarili nyo or kasangkapan para sa sarili nyo, para maging uh, inspirasyon yun para magpatuloy kayo sa buhay, okay? Kasi hindi tayo binibigyan ng mga pagsubok na hindi natin kakayanin. Yun yun. Kaya tayo nandyan sa ganyang sitwasyon. Tinuturuan tayo upang matukyan natin sa sarili yun na matutunan natin ang lahat ng maraming mga bagay na dumarating sa buhay natin, okay? Alright, um, ako ay magre-ready na. Tapos yung aking lunch. Bye.